Mamamasyal kami ngayon mga mare. Dumating nga galing sa Japan yung pinsan ko kasama yung asawa niya. Dahil madalang nga umuwi yung pinsan kong babae mga mare, at minsan lang kami magkasama-sama, ay nag-aya nga silang mag-swimming kami. Tatlong kolong-kolong nga pala yung mga gagamitin namin mare papunta sa aming pagsuswimmingan. Dito nga pala ako mga mare sasakay sa kolong-kolong ni Kuyang. Kulang isang oras na nga ni Kuyang pinapadyakan yung motor niya pero ayaw pa rin umandar. Eto nga ang bunso nila Kuyang na si Samsam ay kasama din namin. Hindi kasi pwedeng maiwan yan kasi wala siyang kasama. Nang mapaandar nga ni Kuyang yung motor niya ay umakyat na kami dito sa kalsada. Hihintayin nga namin dito yung tito ko dahil gumagayak pa. Kumakain pa kasi siya kanina. Kulang kalahating oras nga namin hinintay si tito. Nauna na nga pala yung mga pinsan ko dun sa pupuntahan namin. Sumusunod nga pala sa likuran namin ay yung tito ko. Ang sakay nga ng tito ko yung lola ko saka yung isa ko pang tito. Kasi siyang biyahe ngayon kaya makakasama siya. Paakyat pa lang kami mga mare dito sa Ahunin. Bigla na lang ayaw umahon ng motor ni Kuyang. Yun pala mga mare, naputol yung kadena. Buti nakita pa yung lock ng kadena mga mare. Mga tinutulungan na lang ni tito si Kuyang magkabit ng kadena. Bigla na naman ngang huminto yung motor ni Kuyang mga mare. Bumaba nga ako para tulungan si Kuyang itulak sa palusong yung motor niya para nga umandar. Hinintay nga pala kami ng pinsan ko at dalawang pamangkin mga mare. Sila kasi yung backup namin kapag naputol uli yung kadena ni Kuyang. Tuwang-tuwa nga ako sa kanila habang ibinibidyo ko sila mga mare. Nagwawaki pa nga ang mga kulokoy. Dumaan nga muna kami dito sa bilihan ng gasolina mga mare. Baka kasi maubusan kami ng gasolina sa daan mga mare, mahirap na. Nandito pa pala yung mga pinsan ko, akala ko nauna na sila sa amin mga mare. Huminto nga muna kami dito sa water refilling station mga mare. Baka kasi kulangin yung inumin na dala namin, eh marami pa naman kami. Ito na nga mga mare yung lugar ng aming pagsuswimingan. Huminto muna kami dito dahil bibili yung tito ko ng isda. Mura kasi dito ang isda mga mare. Kaya nga pag may pera kami mga mare, dito kami palaging bumibili ng asawa ko. Buti na nga lang at diretso na uling umandar yung motor ni Kuyang. Sana nga mga mare hindi na huminto yung motor ni Kuyang. Bukod nga pala sa pinsan kong galing sa Japan, umuwi din yung tito ko at dalawang pinsan na lalaki. May mga trabaho kasi sila sa Manila, ilang buwan din kasi bago sila umuwi. Hindi nga sana ako sasama mga mare. Kaya lang, naisip ko eh paminsan-minsan lang naman to at saka para sa akin, mas masarap talaga at masaya sa pakiramdam kapag kasama mo lahat ng pamilya mo mga mare. Kaya naman sumama na ako. May signboard pala dito sa kanto yung pagsuswimmingan namin mga mare. Ayun na nga yung resort kasi andun na yung pamangkin ko naghihintay sa amin mga mare. Nakaabang nga dito si Dico sa labas para tumulong magbuhat ng galon mga mare. Ang ganda-ganda ng tanim nilang bougainvillea. Iba't iba nga yung kulay mga mare. Gustong gusto ko magtanim ng ganyan sa bahay, kaya lang hindi ako makabuhay ng ganyan mga mare. Tignan nyo si Samsam, akala mo batang buhat-buhat ng kanyang ate. Para sa akin, maganda dito. Tahimik, malinis at simple lang. Hindi masyadong malaki yung space nila pero malaki yung swimming pool. Dalawa yung swimming pool nila dito mga mare, isang pang adult at isang pang bata. Sayang nga lang mga mare at hindi kasama yung papa ko at jowa ko kasi nasa trabaho sila. Mama hindi din kasama dahil hindi siya pwedeng maghapon na nakaupo lang dahil sumasakit yung mga paa niya. Hindi nga din nakasama ang dalawa kong kapatid dahil sila ang kasama ni mama. Pero kung hindi na mild stroke si mama, sigurado akong sasama yon mga mare. Ito yung pinsan kong maganda mga mare.
Kanina pa nga sila nandito at naghihintay sa amin. Ito pa lang si Ate Star ay mahilig sumayaw. Ang bait-bait nga ni Aiden mga mare dahil lahat ng lalapit sa kanya pinagmamanuhan niya. Marami pala silang dinala ng mga pagkain. Yan nga lahat yung mga dinala nilang pagkain, ang dami. Yung pansit isang kawa, sa pansit pa lang mabubusog ka na talaga. Inilagay na nga lahat ni Sangko sa cooler yung Sanmig na iinumin nila mamaya. Ito nga yung mga bata, mga mare, nauna na silang lumusong sa pool. Paano ba naman kasi mare, ay puro sa ilog lang kami palagi pumupunta. Mas malapit kasi sa amin ang ilog kaysa sa swimming pool. At saka sa ilog mga mare ay libre lang. Nakakatuwa nga silang pagmasdan mga mare. Mamaya nga mga mare ay lulusong din ako dyan sa tubig. Ipapakita ko nga pala sa kanilang lahat kung gaano ako kagaling lumangoy. Dahil baka akala nga nila mga mare ay sila lang ang marunong lumangoy. Tinatawanan nga ako ng pamangkin ko kasi sabi ko kumaway siya kaso ayaw niya dahil nahihiya siya. Dahil tanghalian na nga mga mare ay nag-aya na silang kumain daw muna kami. Kaya nga ayan na nga sila at nagsasandok na sila ng kakainin nila. Mamaya nga mga mare ay kakain na rin ako. Si Raisa nga mga mare ay nagpakyut pa habang buhat si Aiden. Ayos nga si nanay mga mare, high blood siya pero may taba ng baboy. Ang dami nilang dinala na pagkain mga mare. Samantalang ako nga mga mare ay ang ambag ko lang sa kanila ay ang lumamon. Hindi pa nga kumakain tong si Kuya at Ate Star dahil silang dalawa yung gagawa ng sausawan ng isda. Masarap nga yung gagawin nilang sausawan mga mare, labanos na may bagoong sibuyas at kamatis at saka mangga. Dito nga sa pinuntahan namin na to mga mare ay kami lang magpapamilya lang ang nandito at saka yung may-ari. Inarkila nila to dahil marami nga kami. Meron nga rin pala ditong video okay mga mare, pwede kang kumanta dito. Hindi ko na nga matiis ang gutom mga mare, kaya kakain na ako. Mas marami nga yung ulam kaysa sa kanin na kinuha ko dahil kakain ako mamaya ng pansit. Kapag sumobra kasi ko ng kakainin mga mare ay nagpapalpitate ako ng matindi. Kapag nagpapalpitate ako ay nanlalata ako at ninenervyos. Kaya hinay-hinay nga lang muna sa pagkain at mamaya na lang ako ulit kakain kapag nagutom na. Marami naman kasing pagkain mga mare kaya hindi ako mauubusan at saka hindi naman to karera. Tuwang-tuwa nga ako dahil hindi alam ni nanay na nagvi-video ako. Nagulat nga si nanay at natawa mga mare. Ba't daw nakikita niya yung mukha niya? Nagbi-video daw pala ako mga mare. Mahilig nga din to si nanay sa video at saka sa mga picture-picture. Basta nga sa video at pagpipicture-picture ay game na game nga to si nanay. Kaya hinayaan ko na nga lang si nanay na nandyan. Mamaya nga mga mare, pagkatapos kong kumain ay maglulublob na ako sa swimming pool. Siyempre bago mag-swimming kailangan busog ka nga mga mare. Tapos magpapagutom ka ulit habang nasa swimming pool. Nakakatuwa nga tong dalawang magbalain na to. First time pa lang nilang magkita pero kung magbanding parang matagal na silang magkakilala. Napakabait din naman kasi ng biyanan ni ate, palangiti at laging nakikijamming. Heto nga yung dalawang mag-ina mga mare, nagkakarerahan nga sila kung sino ang mas mabilis sa kanilang dalawa. Syempre ang mas mabilis nga sa kanilang dalawa ay yung pamangkin ko. Gustong gusto ko na nga rin lumublob dito mga mare kasi naiinitan na yung katawan ko. Hindi nga pala masyadong mainit dito sa swimming pool na to mga mare dahil may nakaharang sa may ibabaw. Dun nga sa maliit na swimming pool mga mare ay napakalamig nga dun. Nung maliit pa ako mga mare, gusto ko din maka-experience mag-swimming sa swimming pool. Naka-experience naman ako noon nung elementary ako mga mare, kaya lang maliit lang yun. Kung tawagin nga sa amin yun ay banyo-banyo.
Mahal na araw pa nga noon mga mare. Ang kasama ko nga pala nung elementary ako noon ay sila mama, papa, kapatid ko at saka yung pinsan ko at yung tito at tita ko. Nakakatuwa nga si nanay mga mare. Gusto din pala niyang magbabad sa pool. Heto nga't inaalalayan na siya ng pamangkin ko. Mababaw lang naman to mga mare kasi nga sa pangbata ito. Nakakatuwa nga mga mare dahil sumama si nanay. Hindi kasi yan basta-basta sumasama sa amin dahil ayaw niyang naiiwan ng walang tao yung bahay niya. Ayaw niya din kasi naiiwan yung mga alagang hayop niya. Pati nga din yung kabalain ni nanay ay nagbabad na nga din sa tubig. Ang sarap nga ni nanay pagmasdan habang nasa tubig. Tuwang-tuwa nga si nanay dahil malamig daw yung tubig. Hindi nga niya sukat akalain na makakaligo siya dito. Nakainom pa nga si ate ng tubig dyan kaya siya inuubo. Balang araw nga mga mare, kung papalarin ako ay gusto ko ding magpagawa ng swimming pool. Kaya gusto ko magkaroon ng swimming pool mga mare ay dahil kapag nagkita-kita kaming lahat na pamilya ay di na kami lalayo ng pupuntahan. Masayang masaya tong dalawang magkabalae mga mare. Pati nga sila ay nag-e-enjoy sa tubig. Kanina pa nga ako tinatawag ni nanay mga mare. Gusto niya kasing picturean ko daw silang dalawa kaya ang sabi ko sige. Akala nga mga mare ni nanay ipipicturean ko na sila, hindi niya alam naka-video to. Bukas nga din pala mga mare ay luluwas din itong dalawang pinsan ko papunta sa kanilang trabaho. Pag alis nga nila mga mare ay matagal na naman namin ulit sila makikita at makakasama, lalo na si Ate Nick. Sayang nga din pala mga mare dahil hindi nakasama yung anak ni Dico na si J M. Sabi kasi ni Dico na aawa daw siya doon kapag nahihilo at sumusuka sa bus. Saka na lang daw niya isasama. Ngayon pa nga lang kakain si Kuya at si Ninong mga mare. Kumakanta na nga din si Raisa mga mare. Gusto ko din sana kumanta kaya lang baka biglang bumuhos ang malakas na ulan. Heto nga't nilalaro naman ni Harold si Bulinggit sa tubig. Tuwang-tuwa naman si Aiden po. At yung dalawang mag-ina nga dito ay nagsiselfie-selfie naman. Pamangkin nga pala ni Kuya Henry yung batang babae na nandun. Panoorin niyong mabuti mga mare kung gaano ko kagaling maglangoy. Huwag kayong kukurap mga mare ko, sigurado akong hahanga kayo sa galing ko. Nagsiahon nga pala muna sila dito sa swimming pool mga mare para kumanta. At yung iba naman nga mga mare ay tatagay muna bago uli mag-swimming. Siyempre mga mare, pag talaga mga lalaki, tagay is life talaga. Yan na rin ang mga bonding nila. Alas tres na ng hapon mga mare. Umahon na rin yung ibang mga bata para kumain uli. Sarap na sarap nga tong si C J sa inihaw na hotdog mga mare. Dahil ilang oras na nga ako nakababad sa tubig mga mare ay nakaramdam nga ako ng gutom. Napakasarap talagang kumain mga mare. Ang kinuha ko nga pala mga mare ay pansit. Masarap nga yung pagkakaluto ng pansit ni Ate Star mga mare, maraming sahog. Ganito yung gusto kong luto sa pansit mare, malambot yung bihon, hindi matigas, hindi siya nakakasamid. Nakikipagkwentuhan nga mga mare dito si nanay sa mga pinsan ko na tumatagay. Gusto din yata ni nanay tumagay.
Pagkatapos ko nga kumain kaninang alas tres mga mare ay nagbabad ulit ako sa swimming pool. Pagkatapos nga ng isang oras mga mare ay magbabanlaw na nga ako at magbibihis na. Kanina pa nga tapos maligo si Ate Star at si Baby Aiden. Medyo inaantok na nga yung pamangkin ko mga mare dahil napagod din kakalaro sa tubig. Unti-unti na nga nagliligpit ng gamit si Tito at Ate dahil uuwi na nga daw kami. Mag-aalas singko pa nga lang mga mare, kaya nga lang ay baka maubutan kami ng ulan dito. Sulit na sulit naman nga mga mare yung oras namin dito. Tumulong na nga rin si nanay magligpit mga mare. Ang dilim ng kalangitan mga mare, konti na nga lang ay babagsak na yung ulan. Huwag nga sana munang umulan dahil pag nagkataon ay mababasa nga kami. Wala pa ang alas kwatro kanina ay umalis na yung isang tito ko na may kolong-kolong na siyang sinakyan ni nanay at tito. Umalis nga siya agad dahil meron daw silang biyahe ngayon. Si nanay at tito nga mga mare ay sa kolong-kolong na lang ni kuyang sasakay. Bali magiging anim nga kami sa kolong-kolong mga mare. Isa-isa na nga nilang inilalagay yung mga gamit sa kolong-kolong. Marami nga silang mga gamit na dala. Umaambo na nga mga mare, kaya sumilong muna kami. Pero si kuya ay busy pa din sa pag-aayos ng gamit sa kolong-kolong. Madadagdagan nga sila ng isa mamaya dahil din sasakay si Ninong. Medyo lumakas nga kanina yung ambon mga mare. Nakasakay na nga pala yung iba sa kanilang kolong-kolong at sa tricycle. Dito nga kami sa dulo ng kolong-kolong nakapwesto ni Igel mga mare. Yung mga gamit nga namin dala kanina mga mare ay sa harap nga nakalagay. Okay naman nga ako dito sa dulo mga mare, nakakaupo naman ako ng maayos. Pinalipat nga ako ni kuyang mga mare kasi tumitikwas yung motor niya. Tinali na nga mga mare yung kolong-kolong ni Kuyang sa kolong-kolong nila Kuya Michael dahil ayaw talagang umandar. Medyo basa na nga din ako mga mare dahil umuulan. Mabuti na nga lang talaga mga mare ay may dalang tali sila kuya. Nadaanan nga ulit namin yung bilihan ng murang isda kanina mga mare. Hihinto nga muna kami saglit dito sa gilid mga mare. Kukuhanin nga ni Tito mga mare yung binili niyang isda kanina na may kasamang tahong. Nagpatawag na nga ng todo yung pinsan ko para palipatin kami nila nanay. Dahil masyado nga kaming marami sa kolong-kolong ni Kuyang ay nahihirapan humila yung motor nila kuya. Alas sais na nga mahigit mga mare, mag-aalas siyete na, maliwanag lang talaga. Thanks God at nakauwi na rin kami kahit umuulan at nagkaaberya yung motor ni Kuyang. So yun lang mga mare, thank you for watching, be kind and happy.